Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon labas pa yung babae na babae ba yun?
Sino yan? Nasaan na? Sino?
Babae yun? Kaya yap-yap na yun.
Ikaw Ikaw yan, ikaw yan.
Ayun o.
Ano bang pinag halika rito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, anong pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw ang ikaw ang
Ano pinag ano, yung- ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post!
nagsabi oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kay- kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng hindi
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung koron.
Mm. Okay po.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo masabi, malaki na
Okay.
Tumutulong na kami.
Magkano
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganit, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Pumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa daan at tuwa pa ang mga tao kaysa sa ginawa niyo, pinaayos ginawa niyo kami mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor. Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ayun no, mga matatanda sana na lang Hinahamon ko na nga ng suntukan sila tapos
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pa kami.
Babasasin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Hindi po ako nag...
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nasa
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay, sige po.
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Sir, saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay
Kaya
Oh, bakit ka
po.
kumuha kami na mag-assist.
ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatid bahay niyo dito, di ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga taga, taga
Sino priority niyo?
Sino?
munisipyo?
Taga munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay
Yun ang
Oh, bakit ganyan?
yun.
inaano mo sa post
Yun ang
Bakit ganyan?
mo.
nilalagay niyo sa post
Ha? May
Yun ang inaano
mo.
mga ano lang, may
sa post mo.
Oo.
Pwede po
mga, may mga
Oo.
mag-suggest?
nagko-comment lang po.
Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nag-post.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nag-post ng post.
Tingnan niyo po sa mukha ko pa yung nakakalagay
Walang nag-comment, ikaw nag-post. Hindi ko ilan.
Walang
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Ayan, may pangalan na.
Opo.
Time
Oh.
I-ano na lang natin.
po.
Sa'yo wala ka masabi, ah, okay.
Legal case, legal case.
Oo.
Legal base na lang, kasuhan na lang natin ng libel.
Oo. Kasuhan natin yan.
Kakaso kami ng libel.
Wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan, ilan mukha?
Hindi pwede.
Hindi!
Ito, ito ha, kasuhan natin lahat yan ha.
Wala talaga. Wala talaga.
Lahat ng kita.
Lahat na lang sa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oo.
Ganito po, si Mayor po nasa truck.
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Ta- sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di, di kami galit sa lahat ng tao dito ha. Sa nag-post lang.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano nyo.
Wala sa'yo ha. Sa nag-post lang. Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa lang,
Isa
Hindi, isa lang, isa lang, isa
isa lang
lang, isa lang.
lang.
kailangan namin dito.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng may...
Kasi, nandito kami.
Tumulong, tumulong na kami. Nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Ako 100,000 na din ako pinang-grocery kong ganon.
Nakapost naman dun ah.
Tapos anong masama? Wala
Ako lang po ang nag-post.
Ano po ba yung nakalagay?
May mga nag-post din po.
Ano, nasa na?
O, nasa yung Kasuhan natin
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Bakit kaya ano?
lahat.
Ay, ito lang, ito
Hindi okay yun.
Ngayon, magdili.
lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
Ang tapang-tapang mo sa post, ngayon magdidilitan.
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka makikipost? Official kami ko, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Hindi ako nakikipo.
Taga munisipyo ka. Taga munisipyo ka, alam mo.
Yes po.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Pag nilabanan ka niya,
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong kaya
Oh, hindi, pa...
Ba't ba't kaya mo suntukan?
mo?
Hindi, ex...
kahit laban mo asawa mo dyan, hindi ka man
Hindi.
Labas mo asawa mo.
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Tip mo lang, ganon.
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. An- Eh, may tumulong kami.
Hindi, kasi binastos kami, so nag-deserve niya rin ng ganun eh.
Wait lang nga, ito ah. Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? Oh, may pinost pa akong video, may pinost pa akong video, naka-live lang ako,
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Kailangan mabigyan.
kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Atin na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Okay po.
Para yung mga taga-Calauan ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop nandito po kami.
Parang yabang. Ikaw, parang asal pa yung mukha, oh.
Ayan o, ang yabang pa ako, nakaasar pa yung mukha.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha, kaibigan nyo. Ako na yung mukha ko eh.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nang asal to, ito yung tao dito.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Mayor Marjo.
Ito dyan. Hindi kumikita sa vlog to, kaya mabuti na kami sa araw na to.
Tigas sa mukha nito. Tigas sa mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hindi ka.